Umilaw na yung stop indicator natin. So ang itatry muna natin yung manual. Kailangan umilaw itong ating uh, kinokontrol na ilaw pag nilagay natin ito sa manual. At kailangan magpalit ng sequence yung ating indicator lights dito sa ating full box. So yan, gusto nyo guys, manual muna tayo. Yan, makikita nyo, ilaw na yung ating kinokontrol na lightings. Yan. Ngayon, uh, set natin siya sa automatic. So yung gitna niyan, off yan. At umilaw na uli yung stop natin. So hindi na uli siya gumagana. I-set natin siya sa automatic. So yan, naka-automatic siya, hindi siya umilaw dito kasi nga kailangan ma-reach na muna yung sinet nating oras. So hindi ko hahawakan yung ating uh, switch dito. So paikutin lang natin itong ating uh, timer. Yan. Kasi pagka inantay natin yung sinet natin na four hours bago umilaw, kaya haba yung video natin. Manual natin ang ikot itong timer natin. Hanggang ma-reach na yung sinet natin na four hours. Yan, tingnan nyo guys. Kusa siyang umilaw. Hello guys, uh, this is Richard Mix T V and welcome to my YouTube channel. And for today's video ay uh, gagawa tayo ng isang uh, lighting control. So nagawa ko na ito dati pero doon sa hindi pa nakakapanood, uh, ito ulit yung pagkakataon na may pakita ko sa inyo kung paano tayo makakagawa ng sarili nating uh, lighting control. Ito ay kontrolado ng ating uh, twenty-four hours na timer. So ito yung ating uh, timer. So kailangan natin mga circuit breaker. Ito. Dalawang single pole na circuit breaker para sa safety ng ating uh, gagawing control. So kung sakali na mag-trip o magka-problema, automatic na magpo-push yung ating uh, ginagawang o ginawa na control. So maiwasan yung uh, malaking damage para sa ating uh, gagawing uh, lighting control.
So maglalagay din tayo guys ng ating uh, indicator lights, ayan, para sa stop. Para alam natin na nakastop yung ating control. At narito yung ating uh, manual automatic na switch. Yung kanyang uh, gitna, yan yung kanyang pinaka-off. So pagka lagay mo sa auto, yan. So automatic siya na gagana yung ating lightings. So pag uh, nalagay mo naman sa hand, ibig sabihin yan manual dito. So pag minanual mo siya, uh, matic na iilaw agad yung ating uh, lightings. Pero pagka lagay mo sa gitna, ayan yung ating off. At yung ating uh, automatic, ayan, timer yung magkukumand sa kanya para umilaw yung ating lightings. So meron din tayo ditong mga terminal lugs. So ito guys yung ating mga terminal lugs para maiwasan yung uh, loose connection. Gagamitin natin siya ng uh, crimper. At uh, siyempre, ilalagay natin siya sa ating box. Ito yung pinakatakip ng ating box. Doon natin ilalagay sa loob yung ating gagawin control. So yun guys, uh, sana panoorin nyo hanggang dulo para makapagbigay ako sa inyo ng panibagong uh, tutorial sa araw na ito. So ito guys yung ating pinaka-box. Dito natin ilalagay yung ating gagawin control. Ito yung ating timer. Ito yung ating uh, two pole o single pole na dalawang single pole na circuit breaker. At, at dito yung ating uh, auto manual switch. Ayan. Yung ating indicator lights. So, yeah. So maghahanap ako guys na gagamitin nating run indicator. So meron tayong uh, ilalagay na diagram para masundan nyo yung ating uh, gagawing tutorial. So yun guys, uh, umpisahan na natin. Guys, ay kakabit natin itong pinaka kakabitan natin ng ating mga uh, device. Ayan. Ating timer at ang ating uh, dalawang single pole na circuit breaker. So lalagyan ko muna ito ng thumbnail guys.
So ayan guys, nilagay na natin. So matibay na siya. Sunod, kabit natin itong timer. So next natin itong dalawang single pole na circuit breaker. So ang lagay natin dito ay twenty-five ampere. Dalawang twenty-five ampere sa ating lightings. Yeah. Susunod, mag-wiring na tayo. So yan guys, naikabit natin yung mga device. So ang next natin ay mag-wiring naman tayo. So madali lang sundan to, basta tignan nyo lang yung ating diagram na nandito sa taas. At uh, kaya nyo na masundan yung ating uh, gagawing uh, tutorial para sa ating ginagawang control. So sabi ko, nagawa ko na ito dati, pwede nyo balikan kung mas malinaw doon sa isang video ko o mas malinaw dito. So kaya ako binidyohan din to, syempre para doon sa hindi pa nakakapanood ng ating uh, ginawang video about dito, ay uh, magkaroon siya ng pagkakataon na mapanood itong uh, tutorial na ito. Bale, talagang ikakabit ko itong ginagawa ko yung uh, itong ginagawa kong uh, control ngayon para doon sa lighting sa taas. So yan guys, umpisahan na natin.
Ngayon ay kailangan ko munang butasan ang cover ng box. Para dito ilagay ang mga indicator lights, tulad ng stop indicator, at run indicator, ganun din ang manual automatic switch.
At ngayon ay umpisahan na natin ang pagwa-wiring. Ilagay ang wire sa number four ng manual switch, na konektado sa A one ng magnetic contactor at patungo naman sa number four ng timer. Maglagay ng wire sa line one, patungo sa number three ng manual switch, papunta naman sa number four ng automatic. Ngayon maglagay naman ng wire sa number three ng automatic, patungo sa number two ng timer. At pagkatapos, maglagay ng jumper wire sa number two ng timer, papunta naman ng number three ng timer. Ngayon maglagay naman ng neutral, papunta sa A two ng magnetic contactor at patungo naman sa number one ng timer.
Ngayon naman ay maglalagay tayo ng wire sa mga indicator lights. Ang isang terminal ng stop indicator light ay lalagyan ng wire papunta sa normally closed ng magnetic contactor. At ang isang terminal ng run indicator ay lalagyan ng wire, papunta naman ito sa normally open ng magnetic contactor. At ang natitirang terminal ng mga indicator lights ay para naman sa neutral. At ngayon naman ay kakabitan ko na ng power supply ang circuit breaker.
So ngayon guys, tapos na natin yung ginagawa natin control. So makita natin ang ating power source, line one, line two. Ayan. Tapos yung ating mga indicator lights, yung ating uh, normally close para sa ating indicator lights. Ayan, dito. Makikita nyo nakailaw na agad yung ating stop indicator. So pag yan nag, uh, ano, nag-close, so ibig sabihin nakaran yung ating uh, green indicator. Ito yung run indicator natin. So papatayin ko muna yung power source natin. Ayan. Hindi na masyadong aninag yung ilaw. So ngayon guys, subukan natin na paganahin yung ating contactor. So I-on natin itong ating dalawang uh, circuit breaker. Kailangan umilaw yung ating stop indicator. Yan. Kasi yung ating uh, switch ay nasa gitna, naka-off. Ibig sabihin yan, pag umilaw yan, yan, makikita nyo, ayan, oh. Hindi masyadong aninag dito. Naka-stop. Yan yung ating uh, red indicator, stop indicator yan. So pag uh, minanual natin, ito yung hand. Yan. Kailangan mag-off itong ating stop indicator. At iilaw yung ating run indicator. So, ganyan siya guys. So para makita nyo, patay natin itong ilaw na to. So ayan guys, pinatay natin itong ating uh, ilaw dito para makita nyo kung gumagana yung ating indicator lights, kung tama yung wiring natin. So ngayon, nasa gitna yung ating switch. Ibig sabihin yan, naka-off. Kailangan pag binuhay natin yung ating power supply, iilaw itong ating stop indicator. Ibig sabihin yan, uh, nakapatay yung ating ginawang uh, automatic na ano natin, yung automatic na ginawa nating uh, control. Ibig sabihin, hindi siya nagra-run. Yung power niya. Ayan. Pag naman search natin to sa hand, dapat mamatay itong ating stop indicator, iilaw naman itong ating run indicator. Ibig sabihin niya, gumagana yung ating ginawang ano, uh, control, yung ating lighting control. Pag uh, umilaw na itong ating green indicator. So ngayon, unahin muna natin itong uh, buhayin itong ating uh, dalawang uh, single pole na circuit breaker. Kailangan iilaw yung ating red indicator. Yan, makikita nyo, umilaw siya. So pag umilaw yan, ibig sabihin yan, hindi pa gumagana yung ating control. Mamaya, ipapakita ko sa inyo, lalagyan natin siya ng uh, ilaw para makita nyo. So ngayon, pag binuhay natin to, nalagyan natin sa hand o sa manual, kailangan magpapalit siya ng sequence. Iilaw naman itong ating green indicator, katulad nito. Ayan, nagpalit siya ng sequence. Ibig sabihin, gumagana yung ating uh, control ng ating contactor. Ayan. Ibig sabihin yan, pag minanual natin, automatic iilaw na yung ating uh, pinailaw using itong ating ginawang control. So, yan guys, malinaw. So, i-off ulit natin, kailangan uh, iilaw itong ating stop indicator. So, tingnan nyo mabuti.
Ayan, nagpalit na siya ng sequence. Yung red indicator na yung ating uh, umiilaw. So ngayon, pag nilagay natin sa auto, ayan, nakaset tayo ng, sabihin na natin, yung ating uh, timer ay nakaset ng um, every four hours. Ayan, iilaw siya. So yan, lipat natin sa automatic. Ito yung automatic sa kaliwa. Makikita nyo hindi siya nagpalit ng sequence kasi kailangan ma-reach muna yung sinet nating oras dito sa ating timer, sa twenty-four hours timer natin. So kung iintayin natin yan, aabutin tayo ng uh, ilang oras dito, makatagal yung ating video. So imamanual na lang natin siya ng adjust. So pakinggan nyo guys yung ating uh, contactor kung gagana at magpapalit siya ng sequence nang hindi ko ginagalaw yung ating switch. So yan guys. Tingnan nyo mabuti guys kung uh, magpapalit siya ng sequence. O yan guys. Umilaw na yung ating run indicator. Ibig sabihin niyan, gumagana yung ating uh, ginawang uh, control at yung ating pinailaw. Nang hindi natin na ginagalaw itong ating switch na manual automatic. So, yan guys. Mamaya, papakita ko sa inyo, lalagyan natin ng ilaw para makita nyo yung uh, ibig ko sabihin at magkaroon kayo ng idea. So, yan. Ibig sabihin niya, naka-automatic siya. So, ngayon, kung halimbawa, gusto natin siyang pagganahin ng uh, manual, o halimbawa, hindi pa nare-reach ng uh, timer natin yung sinet nating oras, pero kailangan natin pailawin, adjust ulit natin itong ating timer. Yan, para makita nyo. Yan, nagpalit ulit, nag-stop yung ating uh, control. Ibig sabihin yan, uh, kailangan ulit niyang uh, hintayin yung ating uh, oras na sinet dito sa ating timer bago umilaw ito. Ibig sabihin ngayon, kung kailangan natin na pailawin yung uh, kinokontrol ng ating timer ng manual. Halimbawa, may gagawin tayo o kailangan nating uh, maliwanag dun sa ating uh, pagtatrabahuhan kung saan nakalagay yung ilaw na nakaset sa timer. So, ilalagay lang natin siya sa manual. Ayan.
Siya, iilaw na siya. So, yun guys. So, ngayon, ang uh, gagawin naman natin ay uh, maglalagay tayo ng ilaw. So, ayan guys, nakabitan na natin ng uh, power supply itong ating uh, contactor. Ayan. Yung kanyang uh, input. So, dito ko siya nilagay sa L one at saka sa L two. Ibig sabihin niya, line one at saka line two. So, magkakabit na lang tayo dito ng ilaw sa load side dito sa two T one at saka sa four T two dito sa kabilang uh, bahaging ito. So, nakaready na yung ating ilaw. So, ito siya guys. Laki lang namin ang kanyang takip. So, kakabit lang natin dito sa two T one. Para makita nyo guys yung uh, pagkakaiba sa manual at automatic. Kung paano siya nagpa-function. So, yung mga wire na yan, linisin pa natin yan bago natin yan uh, kumbaga, may pinaka-finishing pa tayo dyan. So, dinedemo ko lang sa inyo kung paano yung function nito. So, patayin muna natin yung ilaw na to para makita niyo yung uh, liwanag o yung pagpa-function ng ating uh, ginawang uh, control para sa lightings. So, ayan, uh, napatay natin mga idol yung ilaw natin dito. So, i-on na natin yung ating uh, circuit breaker power, para sa power supply. Yan, makikita nyo, umilaw na yung stop indicator natin. So, ang itatry muna natin yung manual. Kailangan umilaw itong ating uh, kinokontrol na ilaw pag nilagay natin ito sa manual. At kailangan magpalit ng sequence yung ating indicator lights dito sa ating full box. So, yan, gusto nyo guys, manual muna tayo. Yan, makikita nyo, umilaw na yung ating kinokontrol na lightings. Yan. Ngayon, uh, iseset natin siya sa automatic. So, yung gitna niyan, off yan. At umilaw na uli yung stop natin. So, hindi na uli siya gumagana. Iseset natin siya sa automatic. So, yan, automatic siya. Hindi siya umilaw dito kasi nga, kailangan ma-reach niya muna yung sinet nating oras. So, hindi ko hahawakan yung ating uh, switch dito. So, paikutin lang natin itong ating uh, timer. Yan. Kasi pagka inantay natin yung sinet natin na four hours bago umilaw, eh hahaba yung video natin. So, i-manual natin ang ikot itong timer natin. Hanggang ma-reach na yung sinet natin na four hours. Yan, tingnan nyo guys. Kusa siyang umilaw.
So yan nga guys, natapos na natin yung ating uh, tutorial sa araw na to. At uh, sana ay nakapagbigay ako ng uh, konting impormasyon o nakapagbigay ako ng uh, bagong kaalaman sa mga nagnanais na mag-aral ng mga control, mga lighting control, motor control. Sa abot ng aking makakaya ay uh, kung ano yung aking uh, nalalaman ay sinishare ko lang sa inyo. At uh, sana ay huwag kayong magsawa na manood ng aking mga video, lalo na sa aking mga tutorial. At uh, patuloy niyo akong suportahan sa aking uh, pag-vlog. So yan guys, hanggang sa susunod na video. This is Richard Mix T V and peace out.